Ganito pala ang epekto nito kapag lagi kang kumakain ng buwa ng niyog. Isa, nagpapalakas ng enerhiya ng mas mabilis dahil ang pag-aari ng nutrisyon ay katumbas ng mga antas ng electrolyte ng dugo ng tao. Dalawa, nagdadala ng cosmetic value na pumipigil sa maagang pagtanda at mga komplikasyon sa balat. Tatlo, mayaman na pinagmumula ng vitamin C, vitamin B1, B3, B5, B6, potassium, phosphorus, calcium, iron at iba pa. Apat, tumutulong sa katawan ng tao sa pagsipsip ng mga sustansya at mineral. Lima, pinapanatili kang hydrated at nagpapagaling sa masamang hangover. Anim, tumutulong sa pagtunaw ng mga bato sa bato. Pito, ito ay isang sikat na vegan na pagkain na nagbibigay ng mahahalagang protina at nutrisyon. Walo, pinapabuti ang pagtatago ng insulin para sa diabetes at pinoprotektahan mula sa kanser. Siyam, nagpapabuti ng mabuting cholesterol at binabawasan ang panganib ng mga pamumuo ng dugo at atake sa puso. 10, ibinabalik ang thyroid function sa normal kung dumaranas ng hypothyroid o hyperthyroid.